Good morning! Buhay pa ako, mga inday. Matagal-tagal din ako hindi nag-video-video, inday. Mga isang dekada siguro, inday, no? Ay paano naman kasi, mga inday, ay sinapian ako ng katamaran, oy. Araw-araw, mga inday, meron talagang ganap sa buhay, mga inday. Kaso lang, meron talaga akong minsan, mga inday, na tamad-tamad ako mag-video-video, day, oy. Ngayong araw, mga inday, ay na may nakita na naman tayong kaganda-ganda, day, oy. Nagpunta kami sa Donki, mga inday, kasi naghanap kami ng sunscreen or sunblock or sunstick na gamit Inday Sara, day, oy. Pero naikot na namin itong lahat ng Donki, day, wala talaga yun, day, oy. At hindi ako nakatiis, mga inday, nagtanong ako doon sa staff, inday, ang sabi, day, naubos na daw, day. Inubos siguro ng mga Pilipino, day. Kaya ang nangyayari, day, ang nahimaya ngayong araw na ito, day, ay itong dalawang bata, day, oy, ay may game center man dito, day, ay naubos na naman yung coins natin, day ba. Okay lang yan, mga inday, basta paminsan-minsan lang, day ba, wag lang laging nakaburyong yung mga bata sa loob ng bahay, day. Kasi kung iisipin mo, mga inday, may matatanggap man yung mga pera yung mga bata dito sa gobyerno, day. Sa kanya man lang din, day, di wag natin gamitin sa pansarili natin, day, no, gamitin na lang sa kanila, day ba. Ay sorry naman, mga inday, kung may mga nangatamaan, day ba, mag-aray na lang tayo, day, ay. Mga 3 oras siguro kami naikot-ikot dito, day. Siguro 2 oras yung naglalaro yung mga bata, day. Talagang sila ang nahimaya dito, day. Itong mga nakaraang mga linggo, day, hindi talaga ako laging nagbibideo, day, kasi yung boses ko, day, para mang nayawaan, day, oy. Dahil siguro sa panahon, mga inday, hindi naman ako masyadong kinafunsyo, mga inday. Kaso lang, mga inday, iba pa rin yung ilong ko at saka yung boses ko, day ba. Dahil sa panahon na hindi talaga mawari, inday, uminit, umulan, lumamig, ganon-ganon yung panahon dito, day. Bago pala kami pumunta dito, mga inday, nasa isip ko na talaga yan, yung kasama na talaga yung paglalaro ng mga bata, inday. Kasi pag nagbitbit ka talaga ng mga bata, ay sigurado talagang pupunta yan sa palaruan, mga inday. Kung tayong mga nanay, day, natutuwa tayo sa pag-shopping-shopping at saka nag-grocery, day, ito mga bata, day, matutuwa yan siya sa mga ganyan-ganyang laro, day. Ang ibig kong sabihin ba, day, pag umalis tayo, day, wag lang sa sarili natin iisipin, day, mamili tayo ng ganito, ng ganyan, yung mga bata, day, hindi na pala natutuwa, day ba. Huwag ka naman magalit, day, kung matamaan ka, day, mag-aray na lang, day, oy. Dahil wala man tayong nabiling sunstick na katulad na ginamit Inday Sara ni Vice President Sara, day ba, ay nabili na lang tayo ng sushi at saka sashimi, day, oy. Hindi talaga ako sushi lover or sashimi lover, mga inday. Pero nung nandito kasi ako sa Donki nag-ikot-ikot, inday, ay natawag man yan si Hapon, day, magbili daw ako ng sashimi at saka sushi, day, oy. Sa isip-isip siguro niya, chance na ito na ako na magbayad, day ba? Hindi na siya makapagbayad, day.
Fast forward, mga inday, nandito na kami sa bahay at yan ang nabili ni Bunso sa Donki. Naghalagang 330 yen. Umiilaw-ilaw siya day pag inikot-ikot. At saka si ate naman ay nakabili ng tsokolate na parang hindi ko maintindihan na may mga mata-mata day ba. Ang importante na tuwa-tuwa sila day ba. Tapos mangain na tayo ng ganito day. Oh, ito talaga yung gusto nila day. Ako kakain din oy.